Ah, papakita ko sa inyo mga idol yung ano, yung ating uh, ni-breeding ni tatay na labuyo.
Ah.
Ayan. Labuyo yan tay?
Labuyo.
Hmm.
Yan. Uh.
Alin ang labuyo dyan? Yung tandang.
Oo, tandang. Yan ay kilso yan. Yung inahin niya.
Kilis yung inahin?
Hmm. Galing Batangas yan kay tata naman yan.
Hmm. Ganda no?
Anim na yung itlog.
Itlog na anim na.
Hmm, anim na.
So yan yung ating labuyo mga idol. Labuyo yung tandang. Yung inahin, kilso mga idol.
Kilso.
Kilso yan. Ano yan, testingin natin tayo no?
Oo, testingan ko yan pag oras ano. Kung anong resulta yan.
Oh, yes na tayo. Imerinda muna sa tatay. Tingnan natin yung kanyang ano, itlog mga idol.
Hmm.
So yan mga idol ang itlog niya oh. Anim. Anim na itlog. Yan oh. Dadami yata <laughs> ang lahi ng kano yan, ng labuyo na yan ah.
Oo. Hmm. Hmm.
So dito mga idol, marami tayong mga manok na ano, ah, yan oh, ah, binibinta. Kung may bibili ha, mga idol yan oh. Yan oh, mga nakatali.
Ah, yan.
Ah, meron pa tayo ano, yan oh.
Hmm.
Oh, takadaming manok dito si tatay. Tatay Dagol. Wala namang problema dito sa ano, sa gatong, ayun mga idol oh. Daming gatong oh. Tatay. Dito tayo ngayon sa bukid sa kwartero mga idol ano. Oh. Saging, walang problema sa saging oh. Ayan, ang daming dito. Ah, dito kami nang muna ng ano, nag pahapon kasi na-miss namin dito eh sa lugar nito, kwartero. Na-miss. Na-miss namin. Yan ang aking ano, ah, pamangkin, dalawang kambal. Ayan. Oh, ayan. Pinindahan muna kami dito. Ang aking wife oh. Be. Oh, ayan. Ang aking asawa. Napakaganda po niyan. Galing po ano yan eh. Ah, Korea. <laughs> May lahing Korea yan eh.
Ay, doon na yan galing.
Oh.
Kita ninyo.
Oh, ayan, kay tatay oh. Yan ang mga posisyon ni tatay oh, mga idol oh. Yan oh. So may gusto lang mga kelso ayan oh. Oh. Yan. Kelso mga idol ha. So may gusto lang ha. Yan pa, may mga sisyo rin dito mga idol oh. So dito maraming mga manok mga idol. Ah, si Tatay Dagol, breeder siya ng ah, mga manok no. So sa mga gusto lang ha, mga idol ng mga ano, ah, manok na mga mahilig dyan no. Dito lang yan sa Sitio Cuartero mga idol, Barangay Kasagi oh. Ayan si tatay oh.
Aming pagka
Ayan. Ayan, masipag nating breeder mga idol.
palagi na sa sisiyo parang naiwan. Wala kang magawa eh.
Taga Bacolod dyan si tatay.
Walang kwarta eh.
<laughs> Siya.
Hindi makapalaki.
<laughs> So yun lang mga idol, salamat.